Hi guys! Welcome back to my channel. This is ghietapTV. Gusto ko lang ibahagi sa inyo kung paano ko nag-start sa YouTube. So, nag-start ako noong November 21, 2019 hanggang December 2019. Tapos, naging active ulit ako noong June 2, 2021. Halos isang taon ako mahigit na hindi nag-YouTube. Kailangan pong 1,000 subscriber and 4,000 watch hour. Pag na-meet na yung 1,000 subscriber and 4,000 watch hour, pupunta ka ngayon sa channel monetization para sa step 1. Then, next, step 2 para sa tamang impormasyon. Kailangan po tama yung ilalagay nyo dyan. So, kapag wala nang problema sa step 3, papadalhan na kayo ng AdSense PIN. Eto na guys, kukunin ko na yung aking AdSense PIN sa post office. Wala po kasing nagde-deliver nito sa bahay, kaya kailangan kong sadyain. Halos 1 month akong nag-antay sa aking AdSense PIN. At ngayon, eto na, pupuntahan ko na. Dito na ako sa post office ng Tanza.
Ayan na guys, ang dami palang YouTuber ng Tanza Cavite, ganyan kakapal. So hahanapin ko yung aking pangalan, ghietapTV or yung talagang real name ko ang ginamit. Ayan na guys yung aking AdSense pin. 1 month ko po siya bago nakuha. November 18, 2021. Ngayong nakuha ko na yung aking AdSense pin, kailangan kong isend back sa Google AdSense. Nagpapasalamat ako sa mga tumulong at sumuporta sa akin. Nagpapasalamat ako una kay God, sa aking pamilya, mga kamag-anak at kaibigan. Kapag nag-YouTube ka, kailangan paglaanan mo siya talaga ng maraming oras. After 5 months, naka-receive na ako ng payment sa Google AdSense. Di po siya ganong kalakihan katulad ng mga nauna sa akin.
Ito na ang aking pinakahihintay, ang Google AdSense payment. Na-receive ko siya noong March 21, 2022. Thank you, YouTube. May threshold pa pong tinatawag bago ka po mabigyan ng payment ni YouTube. So, ayan na guys, ang unang sahod ni ghietapTV. Thank you everyone. Bye!